Magandang araw guys. Ah, tag-ulan na naman at ah, dumarami na naman ng uso na naman ang dengue ngayon dahil sa lamok. Gagawa tayo ng ah, gagawa tayo ng pantaboy ng lamok na gamit lang ang oregano at tanglad. Ah, meron kami dito. Yun, may tanglad din kami. Kaysa bumili ka ng katol, mas okay to. Mas maganda pa yung aroma. Ito lang, ganun lang kasimple. Kuha lang ako dito ng tanglad, meron naman kami dito. Tapos, ah, yung oregano, ayan, meron akong use oil yan, pinagprituhan, hindi na mawawala naman yung amoy niyan eh, dahil mas, mas matapang tong amoy ng tanglad at saka ano, oregano. Hiwa-hiwain lang natin, ganyan, para lang tayong naghihiwa ng gulay. Yan, ganyan lang, para magkasya sa kawali, maliit kasi yung kawali. Ayan. Pati itong ano, oregano, hiwaan lang din ng maninipis para madali siyang lumabas yung katas. Ayan. Lagay natin dyan, tapos salang na natin. Meron naman kaming ano dito eh, induction. Ayan, bubuhusan na natin ng use oil. Yan yung sisindihan natin mamaya. Ayan. Dito na natin lutuin sa induction cooker. Paandarin lang natin. Para lang tayo nagluluto ng ano, gulay. Kailangan lang natin kumulo. Kailangan natin pakuluan para yung dagta talaga ng aroma nila na lalabas. Ayan, pakuluan lang natin.
Hi guys,
Halu-haluin ng konti. Ayan. Mabango pa siya. Mas, mas okay pa siya kaysa sa katol. Ayan. Kuluan lang. Kasi ang daming lamok ngayon eh, tag-ulan eh. Ayan, kumukulo na. Pakuluan lang ng pakuluan para yung amoy ng mantika. Kasi pinagprituhan niya ng manok yata eh. Ayan, kumukulo. Patay na natin. Ayan na. Ayun, hindi ko na videohan kanina yung paglagay ko, pero ito na siya. Nilagyan ko na siya ng mitsa. Naglagay lang ako ng tela, nilagay ko sa alambre para nakatayo lang siya. Ayun, pwede na nating sindihan. Ganun lang kasimple. Kung marami namang oregano at tanglad. Hmm. Ayos na yan. Yun na ang finished product natin guys. Please like and subscribe.